Umiiyak sa kasal.
Mga celebrity na ang mga groom.
Na.
Kaya wag i- wag i-
Ay si Bossing hindi napaiyak.
Huwag kang iiyak ha, ma...
Ay, hindi, groom nga, bunso.
Iiyak. Ha? Ako ba na?
Ikaw, pipigilin mong
Mm,
Groom, sa groom yan, sa groom.
umiyak ka.
baka...
Ay tanong mo si nanay kung umiyak si tatay.
Oo nga, eh, si tatay
Ta
Nanay, umiyak mo tatay din
nanay.
nanay, umiyak si tatay nung kayo
eh.
Ay, ka- si tatay, tatay ikaw.
kinasal. Umiyak ka po, tatay.
Yeah,
Iyo,
Ah, hindi.
hindi.
Ay si Kuya Emil.
Ah, ba, Kuya Emilay. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali kagabi po ay naman daw po si Bossing ng mga bubo. Ako po hindi na nakapag-vlog kagabi at ako po tulog na. Hindi na po ako ni Bossing ginising nung siya po ay naman daw. Ipapakita ko na lang po sa inyo yung mga nahuli po ni Bossing na alimango. Ito po ang huli po ni Bossing na alimango. Yan. Bay di pa po sa sako ang mga nahuli po niyang alimango. Oo, ay malalaki. Yan po at bali, nandito na tayo sa bahay.
Nabili si ba, si Nina, si Angie.
Ilang kilo yan, bossing? Nasa limang mahigit eh, kulang anim. At meron po bibili sa atin ng alimango.
Bibili yata si Angie. Kaya problema.
Worth 2K. Ay kikiluhin po natin.
Ba't kaya nang alis sa ibang may mga mga bukas.
Baka kakain
Mahal ka, tingnan mo nga ito, ah, parang ikaw, tawag ng tawag.
Baka kakain lang hindi.
Yung paa mo, tingnan mo. Ano ba ito?
Ah, ano ano hindi.
Na iyo paa.
Oo, ay sa mami na isa wala. Ang mga
Kuha kay...
Ay, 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 tatakas na tong isa.
Oo, oh, tatalon.
Kahapon, yung ganda nung aking pinagbili.
Ay, isang sesi yan. Pagbibilhin, oo.
Ganda. Gano'n nga bigay mo ng presyo na ito?
One fourth po ang kilo po na yung bayong yung po imaminus natin.
Magkano nga bigay mo ng presyo?
Hindi dadala na ng kaunti.
Ang size po ng ating alimango ay small, medium. Dalawang kilo lang po ang binibili. Ayan ay lumampas ng isang guhit.
Sunggoy.
Yan, tawad na yung isang guhit. At yung one fourth na may yung sa bayong.
Okay.
Tapos yung kay Janet ay isang kilo daw.
Kasama ko sa loob.
Wait lang. Ito po yung kay Janet, isang kilo. Yan. Sama mo na sa loob. At yan po ay tatalian na ni Bossing at ipapadala po natin sa van. Yan po at nandito kami kanati Ayin.
O, tingin.
Kami po ay
Tingin.
May kapalit ka agad.
ah, alimango.
Gano ito? Ha?
Baka makawala doon, Tiya.
Hindi. Nang may anihin sa Abril.
Ah, sa Abril po ang ani na yan, Tiya.
Anim buwan ito.
Oo, ay ma. Marami ka po pala ditong tanim, honey.
140 puno yan.
Ayan pa po ang tatamnan mo, honey. Ay, sino po naghukay?
Dahil upa ko, hindi ko kaya.
Hmm.
Hindi kaya, Nick.
Malawak po itong taniman ni Tia Iyin.
Natuyo na nga itong aking kalinay. Yun na, may isa pa, marami pa yun. Nakakapinta.
Marami pong bunga.
Bali, anim, may dalawa pa din.
Hmm, oo, ay lalaki yan eh. Malalaki po ang bunga.
Bay ampo. Mata- Ay, eh, natanggal ang tangkay.
Oh, laki. Baka ay kung ilang kilo.
Mga tatlo.
<laughs> Kakatuwa. Ah.
Thank you.
Ah, Salamat din po. Ah.
Kapalit po na yan ay panlahok.
Ah.
Ay na akin na may mahal yung panlahok.
Alimango talaga masarap ilahok sa kalabasa na ginatan.
Ay dadat na tinamab siya sa kaganto. Nakadumaan ako ng
Mhm. Po, ay dami po pating bunga itong inyong kalamansi. Eh, Oo, oo, hagot po. Ah.
Kumuha ka pag gusto mo.
Hitik po ang bunga. Dami pong bunga po ang kalamansi.
Tanong ni Abob, ako lupa.
Oo, oo, ang kidya. Kami po ay makikipitas na rin. Kami pinapahingi.
Nakatod mamitas ng ganitong basat, ito yung napaltak agad.
Ay, oo. Eh, kaya may lupa, ay,
Pumitas lang tayo ng pampiga.
sabi niya si Ate, ate baya, tamna mo lang ang di gamit. Pati
Grabe ang bunga. Kakatuwa. Ah, Hitik eh.
Walang mag-ipindi.
Tayo po'y makikipitas na ng kanilang
Kalamansi.
kalamansi at ah, marami pong bunga. Yan ang kaganda.
Oo. Oh.
Yan po ang kagandahan dito sa probinsya. Eh. Pwede ka lamang hingi. <laughs> Pag wala kang tanim. Tama na. Tara.
Iinog na. Hmm.
Ayan po at dala na ni Bossing yung binigay po sa atin ni Tia Iyin na kalabasa. At yan po ay ating gagatan. Masarap ay ginataan.
Kapapaghukay po pala si Tia ng ano ah, gabi at siya po ay nagtatanim din. Nagtatanim na po ulit. Tutuloy na po kami. Salamat.
Salamat. Salamat din sa iyong alay lang ako nagtatanggap.
Ata. Ayan po at bali ako ngayon ay nandito po kana Mader. At dito po tayo magluluto na yung kalabasa. Bali ako po inihatid lang po ni Bossing at si Bossing po ay bumalik sa palengke para kuhain po yung pagkain po ng mga alimango. Tapos ay magpapakain pa po siya sa pispan. Tapos ay babalik po ulit siya dito. Ah, tama-tama ako naman po ay magluluto na ng panghapunan. At ayan po si Hysen, busy-busy sa paghuhugas ng pinggan at labis na nasaktan. Yan po ay katatapos laang mag-duty sa Kabeshi Store. Sige, at pagkatapos mong maghugas ng pinggan ay ako'y magluluto. Ayan guys, at eto na po yung kalabasa na galing po kay Tia Iyin. Ilang kilo kaya ito? Paggabi na po, si Mahal ang naka-duty dito sa tindahan. At susubukan ko lang pong i-kilo kung ilang kilo po itong kalabasa. Talaga naman pong malaki. Oo, oh, tatlong kilong mahigit. Eh. Tatlong kilo, tatlong guhit. Akin na pong tatanggalan po ng balat para maluto na po natin. Talaga namang napakalaki po nitong kalabasa. Ayan po at atin ang hihiwain ito pong kalabasa para maluto na rin po. Ayan guys, at bali nakahanda na po itong ating lulutuin. Ito na po yung kalabasa, ho, isang palanggana. Ito po ay nahugasan ko na. At ito po yung isasahog po natin, alimango po. Bali ito po ay dalawang alimango at ito po ay napakuluan ko na. Tapos ito naman po ay hilaw pa ho. Ay talaga naman pong grabe po ah. Grabe po kataba ah.
Yan po'y hilaw, yung dalawang, yung, ito po, ito po'y bali dalawang peraso ay hilaw po. Tapos ito po ay napakuluan ko na nga. Grabe po kataba. Yan, bali ilalagay na po natin dito sa kawaling malaki. Parang talyasi na po ito. Lalagay na rin po natin itong gulay. At ito po ay ating, ang luto po natin dito ay ginataan. Yan, hindi ko po alam kung ako'y naaaninaw pa. Pasensya na po at nag-brand out kaya madilim. Update ko na lang po kayo mamaya. Basta ito po ay gagataan natin. Lalagyan na po natin ng ah, mga rikado. Tapos po ay pakukuluan muna natin sa pangalawang gata. At pagkatapos mo, pagkatapos po noon, ay lalagyan na po natin ng liputo.
A few minutes later.
Ayan guys, at bali, luto na po itong ginataang kalabasa na hindi tinipid sa gata. Ayan. At sabaw pa lang po talagang ulam na. Ayan po at nandito na si Kagwapo lang kadadating galing sa trabaho. Nasaan ang Ate Lea?
Papunta na rin. Susunduin ko lang si Cadillac.
Ay, sige boss.
Ah.
Ayan guys, at bali ako po ay ah, magpapasabaw sa kabilang bahay. Kanaunto. Oh, init. Hindi ako nakapaglagay ng
Oh, bitawan mo. Oo, yung kalimangong cravings ko eh.
Papasabaw po tayo dito sa kabilang bahay. Oh, init. Tao po. Oh, unto. Dali, at mainit.
Thank you po, tita.
Welcome. Ayan po, at nandito na rin po si Leia.
Hello po, ate.
Ka-out lang din po sa trabaho.
Opo.
Ayan guys, at nakahayin na po. At meron din po dito, ano madar ito?
Potang hair.
Ah, ito po yung dahon ng kamoting kahoy.
Kamuting kahoy.
Ayan, at ang ating pong ulam. Parang nadurog na ang ating kalabasa. Gawa ng alimango.
Malambot siya.
Hindi pa luto ang alimango, ilabog na ang kalabasa. Pero, yan, mamaya husgahan kung anong lasa.
O, pray na po tayo in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Amen.
Amen. Thank you, ate!
Welcome. Ito pa lang isa, ah, mahal. Itabi mo muna sa mga tito ayag.
Oh.
Oh, hawak. Ikaw naman, Leia, kahit hindi kumakain ng...
Ay, mayayaman.
Kain.
Pwede po ako sa gulay.
Oo.
Titikim ako ng gulay.
Yan, kain na po. Eric, kain na, Eric.
Kain po. Kain po tayo.
Busing ba't nadiyan ka?
Dito nga.
Kuha ka Ang ulam dito ah.
Hindi, kain na.
Sarap. Sama ko sa kalaban.
Sarap.
Sarap.
Pinili mo na
Paano ba tayo pumupunta?
Kain na po.
Kain na si Nini.
Sarap.
Kain na sa mami. Tara. No.
Okay.
Mm-hmm. Ay, dito na na.
Oh, si Leia.
Gulay. Salamat po, ate. Sarap.
Sabi, masarap ang alimango. Ba't wala akong matikman?
<laughs> Parang dinagit ng uwak, tatay. <laughs> Sa dami ng iyong... Ikaw, Eric.
Kakain na din ako. Ikaw, Ate Nels, kain na.
Sige.
Salamat, Ate Nels, Bossing.
Napakabait si Mahal, oh.
Yes, ako po po dito.
Yeah.
Kain po tayo.
Maski naman hindi naman kalimango, naririyan ang lasa sa Gulay.
Kain po.
Oo nga po, sarap.
Mm, sarap.
Naulan pa daw doon.
Pili.
Kain po tayo.
Pakulay. Pakulay mo yung ulam.
Taba.
Si Dongay nagwagi doon sa city.
Mm. Sarap. Malasa. Gawa ng alimango. Thank you, Ate Nelson Bossing. Kain po.
Makuha naman, maligat naman yung ano ah, kalabasa.
Sarap po.
Malagkit.
Perfect yung kalabasa.
May tubig nung sila eh.
Ay, hindi ako na.
Wala na, saging doon na.
Wala na.
Hindi pala nakabili.
Yun, makakakain na.
Ayan guys, at pagkatapos pong kumain, ay bayan, kami pa rin ang magkakaharap. <laughs> at may isang pilsin po na pinapaikot at ah, pampat pampadaloy daw ng dugo.
One Wala pa.
Yan, isang
Eh, paano ako hindi nadaloy ang dugo?
<laughs> Saka pampatunaw. Yeah. Andito na po sila.
Pamigay mo na daw at papanoodin.
Ayan po si Baron at ka-video call namin.
Oh,
Mamaya, ah, at tinantay pa namin si Bunso.
Para sa Rider Lapa talaga sa'yo ni Sir Kit.
excited na si Kuya.
Ayan po at ah, dumating na si Laila at si Bunso.
Wala, maulan po.
Mahal ko nga ng tubig.
Oo nga, maulan. Kain muna kayo.
Kami po yung nag... Uh, pati lala.
Kain na muna. Ayan guys, at dumating na po si Bunso at kumakain na.
Kain po tayo. Kaya ate, kumain na.
Oo, Bunso, tapos na.
Ito, may alimango. Ito ng ating asal.
Ako hindi nakakain ng
At masaya po ang aming kwentuhan ay kung bakit nung nagbukas na ng camera ay natahimik.
Mm.
Mm. Pag yung mga ay kinakasal, napansin natin yung mga kumakasal na umiiyak sa
Mm.
Mga celebrity na
kasal.
Mm.
may nagtrending dati yung mga umiiyak daw sa kasal ay biglang
Oo, yung Oo.
Naglolokohan eh.
yung mga groom ay biglang
Oo.
Ay sabi ko eh, parang may kilala din ako dati nakipagkasalan ako sa malaki, iyak ang iyak.
nagkakahiwalay.
<laughs> Kumbaga may ikuan na.
Kaya ate Ini, ate Ini, yeah.
Kaya wag i- wag i-
Ay si Bossing hindi napaiyak.
Huwag kang iiyak ha, ma...
Ay, hindi, yung groom nga, bunso.
Iiyak. Ha? Ako ba lang?
Ikaw, pipigilin mong
Mm.
Groom, sa groom yan, sa groom.
umiyak.
Ay tanong mo si nanay kung umiyak si tatay.
Baka... Oo nga, eh, si tatay
Ta
Nanay, umiyak
na lang eh.
nanay, umiyak si tatay nung kayo
ba si tatay niya?
Ikaw, si tatay, tatay ikaw.
kinasal.
Hindi.
Umiyak ka po, tatay.
Yeah,
Iyo.
Hindi.
hindi.
Abay.
Ay si Kuya Emil.
Ah, ba, Kuya Emilay, tika, hawakan mo.
Oh.
Iya, kaya.
May action pa yata.
May action. Ah, nung kayo kakasal.
Nung kami kasal ng Kuya Emil, ay di kami nagla...
Mm.
Gawa ng kami naman noon ay kinasal na sa Huwes.
Ah, um.
Oo.
Kaya kami, ako doon na nakatira sa kanila, ay kami nagpakasal ulit sa simbahan.
Ah, una muna yung huwes.
Oo.
Oo, sa Huwes kami nagpakasal.
Mm.
Ay, nung kami kakasal na sa ah, simbahan, ay syempre ako doon nakatira na sa kanila.
Gawa ng hindi kakasalin ng pare doon.
Ay di kami lumabas na ng bahay. Kami sabay na sa simbahan at iisa ang sasakyan ay di kami magkasama na sa simba sa papuntang simbahan.
Mm.
Ay di si Tio Adanay na doon sa may unahan namin. Kami naglalakad ay yung nakakamera ganyan. <laughs> Noon ay, ay kuwang pa yung ano nga tawag doon sa tape na iyon?
Yung naka, oh, naka ano pa, yung film, oo.
Yung may film pa, parang tawag ito.
Yung black and white pa.
Oo, may may
Kodak, mga ganun yun.
Kodak, oo.
wala pa yung mga USB, mga ano, wala pang ganayon.
Mm.
Ay di ba na yung magkakamera sa unahan namin. Kami naglalakad na kuya at may, may maulan, medyo maulan. Di kami magkasukob sa payong, kami naglalakad ngayon doon.
Oo.
Sabi ng Kuya Emilay, totoo ba itong nangyayari?
Iya.
Yeah.
Ako nga, sampigahan mo nga ako.
Iya.
Kung sinampiga.
Sam, sampalin, sampigahan mo nga ako.
Ang totoohan eh.
Totoo ba itong nangyayari? Habang kami naglalakad, ano yan eh.
Iya.
Hindi naman magagawa ng ate yun.
Ano?
Bakit?
Hindi yun magagawa. Eh kung ako'y makakatulog, di, hindi natin makakasal.
Oo nga.
Ay, hindi naman umiyak si Kuya Emil.
Ah, di ba na?
Ay, hindi naman umiyak.
Oo. Kaya wag iiyak.
Kanina,
Baka mapaiyak kasi nanay at sa... Siyempre lalaki, sa lalaki. Yung... Um,
Rosenda, ano kayo ni RJ? Umiyak si RJ. Si Arjano. Ah?
si Ate Hazel na umiyak at
Ikaw ang umiyak.
Iya.
Sabi ni Bossing ay, totoo ba itong nangyayari? Sampigahin mo nga ako. Iya, tanda mo pa Bossing ngayon?
Ay, kung ako sa A, sinampi.
Oo, yun. <laughs> Sampigahin kaya kita, tama alaala mo. Maka, makakatulog.
Kumbaga man ay parang na ano, umiyak na. Ito ba'y, ito ba'y panaginip?
Parang baka nananaginip. Mm.
Iya.
Iya.
At sa doon ko lang naranasan yung humahakbang pa.
Iya.
Papalapit. Hindi na papalapit, papalapit.
Oo, papalapit.
Ay, ah.
Yeah, biglang music.
Si Bossing po'y kaharap lang, pero yan po hindi natagay.
Ah.
Nakikikwento.
Hmm, Nakikipagkwentuhan lang.
Oh, malakas. Panalo yun.
Ha? Nasa na yung sayaw nating lo, yung bagay pwede pang i-upload.
Mm.
Pwede naman, kaya kasi may, may copyright.
Oo nga. Ay, nasa na pala yun? Nasa iyo?
Ay, meron lang akong kopya.
Ay, may kopya ka.
Oo.
Pahingi kami, oo, si Buso na yun ay ang dancer na yun ay iyo.
Papatungan ng ibang, ibang ano,
Pahingi kami.
Ah, oo, meron ako bunso.
patungan na ng ibang ano, para
Oo.
Ay, di ba GC ko sa GC natin?
hindi makopyright. Ano.
Saan ka nga nag-inom na?
O sige,
Ano?
Oo.
sesend ko ulit.
Set? Magaling sa sa yo, yung paggawa ganyan ang tao.
Na ano sa iso? Parang si Bunso nag, nag, uh, Bunso, ano ang tawag doon?
Iya. Iya.
Oo, oo. Ako, ako, ako nag-step na yun, yung mga ganito pa.
Oo, si Bunso, low, low, low,
Iyo.
Yeah, kung ikaw
low.
Iyo, oo
Ah.
choreographer.
nga. Oo.
Saka si Dong ay payat pa din na yun ay.
Oo.
I-upload mo nga ate.
Nene, parang ka- kapapasko bagong
Oo nga.
Yan ay papalitan na lang ng
taon. Hoy, tinginan yung mga
Oo.
music.
Oo, tingin nun.
tao ano eh. Cameraman na namin si Kuya.
Yung pati noon ay hindi pa uso yung mga dub mask. Nas, mas nauna tayo na yun na yung ginagaya ni Kuya White, ano eh.
Oo.
Oo.
Magaling na si Kuya White ay na ano, tingin na yung mga
Tapos ay tinginan.
Bunso, may kopya ako kaso ay hindi siya yung original na kopya. Yung parang pinlay ko lang siya sa laptop tapos ay kinuhaan ko lang ng cellphone.
Ah, medyo malabo na po siya, ano.
Ah, wala yung, ay okay lang, mag-test may ano.
Oo. Oo. Yun yata ay 2000
Tapos baka, baka hindi na kamukha nila yun.
Di bagat dati tayo parang um,
2000 ano pa yun.
2009 ba yun o 2000
Mas, parang mas, mga 2008 siguro, mga ganayon.
Ah, mga ganayan. Late na late mo pa doon, gusto.
Oo, mga, oo nga. Pahingi ako ng copy na yun.
Tsaka si Nerlia.
Parang hindi si Bunso nagsayaw pati doon, yung tulo ang sipon.
Meron ka na yun, ha?
pero ano nga, ano, anong ka, ah, tayo ano ah, dati. Parang feeling ko kahit tayo wala pa na yun, ay feeling ko parang tayo social, social. Yung pelikula ang iyon.
Oo. Mm.
Gawang yung speak.
Ay, di kay Pilinggera.
Oo. Yung, yung ba- speaker na yun, napakatagal. Kasi si Kuya White, mahilig siya mag-provide.
Oo.
May computer tayo na. Tapos si Kuya may binigay ng uh, yung parang camera ang ganayon. Ay, ginagamit mo pa sa negosyo mo. Yung ganayon na
Oo.
Hmm.
na.
Oh, dati si ate hindi pa uso ang vlog.
Oo, maraming nagpa-video sa akin na yun.
Eh, siya na yung nagba-vlog noon.
Oo.
Oo.
Nagko-cover ng mga birthday, mga ano.
Abay, marami ding humahay. Kung, iki, kung iyon na iyong kinarir, ay baka daig mo ngayon yung ANJ Photography, Allen Madriaga.
Oo, yung... Oo. Hindi, siya ang unang ano, Tara Nels. Siya!
Yeah.
Yeah.
Tara Nels TV.
Oo, yan ang tunay na Taraneos.
Yan ang, yan ang, oo, yan ang original. Tara Nels TV.
Si ate pala talaga.
Oo, yan ay pag may mga birthday, ano, di may camera.
Oo.
Tapos iba-burn, iba-burn pa rin sa
Oo, ako'y
Kaya,
I- ay,
CD.
Oo.
iya, iya, sa mga event.
kaya lang nagamit iyan.
ako'y binilhan ni White na yun. Yung, yung camera, ano nga ba ang tawag doon?
Oo, ng camera.
Nagamit.
Yung, yung, yung cam ko,
Yung, yung parang,
Video recorder na na.
oh, yung nakaganito pa, ah, yung may ganito, yung, yung
ah,
Oo.
camera yung, naka, yung ano yung nakaganito.
Oo, yung
ah, tas
Parang may tainga.
Hindi, si Ate Ini
May
bubukahin mo.
ay talagang parang likas na sa kanyang dati pa nung hindi pa uso mga vlogging.
tainga siya.
Ay may na siya mag-record, mag ano.
Oo, mahilig.
Ngayon po ay narito tayo, halimbawa,
Passion niya na
Naka-CD, wala naka-CD.
sa
pala.
Parang noon, parang noon nung alis ko yung Emily tulog, ay nakasalamin, biglang nag-record.
itaas, pababa, ganayon.
Bigla, oh, ano na yung ano yung...
Kung ako'y may pakpak.
Ay, ay, ako ako'y may pakpak. Eh, ano kita sa
Oo.
Yeah, si, si Bossing tulog na tulog. Ano?
Ayan po at bali, hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!